What's up mga kainsan? Mga kainsan, mamumuti po kami ng uh, talong ngayon. Kumusta na po kayong lahat? Katatapos lang nating mag-araro kay Kambal. Nan, ang ating uh, talungan. Ma marami-rami na po uling uh, bunga. Kahapon po ay pumitas kami. Ay marami-rami pa rin ngayon. Yan, si Yuan kasama po natin pag uh, pitas. At uh, i-schedule din po natin ang, ang palay kung kailan aanihin dahil nadilaw-dilaw na po. Bibisitahin po natin papunta doon. Pipitas po muna tayo ng uh, talong ng uh, madalian po. Makakuha po kami ng uh, sampung kilo. Ah. Wari makakapitas kami or uh, hihigit ba. Gawa ng kahapon ay na, naka thirty kilos po ay. Hirang-hirang laang po kami. At uh, sa isang linggo po, ito po ay marami na po uling uh, mapipitas. Oo. Yeah. Ah, doon tayo magsisimula. Papagayon. Mga kainsan, umursa ang ating talong, umursa. Yan ang ganda po uli. Yan. Nagsisimula na pong uh, dumagsa uli ang bunga mga kainsan. Ay, oh. Oh. Balik po sa dati. Ito po ay uh, walong buwan. Pawalo, paabutin po natin ito ng uh, isang taon. Tamo po ang bunga, ang gaganda po uli. Yan ang gagara. Oh. Walang aah na pa. Utoy. Ay, naku po. Nagsisimula na naman dumamay. Uumayin na naman po kami, pumumuti na rin. Oo. Kaya mo naman po ang bunga. Oo. Oh. Anong sikreto ni Kensan sa talong? Bakit niya napapalaki? Yung sabi ko nga sa inyo, hindi ko pa pero na ituro. Yung asul na timba, lalagyan nyo ng uh, kalahating timbang ipot. Tapos ay hahaluin ninyo. Tapos ay yun po ang pinakapandilig ninyo. Ay, nako po. Inorganic na ay. Anong ursang-ursa po. Tamo. Ano ito yun? Hindi ko pa ba naipakita? Basta't inyong haluin, halo, haluin, haluin mga kainsan. Kung ma ang maganda, halong-halo. Para po. Tapos ay yun po ang pinakapandilig. Ay, ursado. Yun naman po ay every seven days interval. seven days. Tapos po ay ang gusto ng talong mga kainsan, may salanaw. Ari, ito yun. Pakita mo. Yan. Gusto niya may ganyan ang talong. Pero ang plat mo mataas. Hindi po yan mamamatay. Gustong gusto po nila. Gusto nila yung dulo ng talong nakakasawsaw ng kaunting tubig sa ilalim. Kaunti lang, kaunti. Yan o. Level po yan ito.
Masukal laang. Masukal nga lang mga kaisan. Yamot bukas ay hahawa na iyan. Kaya po yung tricycle natin, pa, pinaayos po na, pinaayos po kahapon. Pinadubli ko po yung mga welding. Tapos ay Lunes, pakagandahin po yung tricycle. Para po hindi nakakahiyang bumiyahe, aba. Kailangan po ay doble-doble po ang bakal. Dahil nakakarga po ng three hundred to four hundred kilos si Barako. Ay lalo ngayon, may magkakasabay-sabay. Kailangan ay kakarga na po siya ng eight hundred kilos. Pero ang mga pangilalim naman po niya, gawa ng nakikita ko po doon ay na, yung iba po ay na, nakarga po ng ano ay eight hundred kilos. Yung mga ano sa prose. Tinatanong ko rin po, kaya daw po. Basta't ang sprocket po pinakamalaki. Papalitan din natin ang sprocket. Ika'y magtiwala. Ah, laki na rin. Oh, ako po. Pag na kalaki ang talong ay pag may isa ay busog. Saliw-siw sa ilalim. Yan po ay pinasilusiwan natin dahil po ang panahon dito ngayon hindi po ganun kalamig, kainit. Huwag po kayo magsasaliwsiw ng mainit, maluluto po naman ang ugat. Yun nga pala, papaalalahanan ko. Kung ganito lahat ano. Sisimula na po uli. Kaya naman Po. No. Akala ko yung mga apat na piraso lang mga kainsan ay dagsa pala. Hmm, ah. Nag-aapat na po uli sa isang puno yung iba. Ay tato. Kulang ang lalagyan. Sa bagay kapipitas lang po natin kahapon. Walang ubos ano ito eh. Kadami na po pala ng uh, bunga. Ay tayo'y nagpagupit. Nagpatupit po tayo ng kaunti. Oh. Gumanda-ganda lalaki ng kaunti. Kaunti lang. Huwag mo kakaramihan at mauubos. Nautoy atin lalagyan ng talong. Yun. Nado po yung ating lalagyan. Mm. Dumali ang talong mga kainsan oh. Kalex to F one. Walang katapusang puti. Kasama ko po si Yuan, si Utoy. Utoy.
Magandang umaga po.
Yan. Yan Utoy, ganda niyan. Ah, sige. Gara. Ah, yan sa kabila. Dito ako. Aba ay kapipitas laang natin kahapon eh meron na naman. Mm. Bunso, laki Utoy yun oh. Oh, nakatago laang pala. Para po ba kaming nanghihinguto? Ay, talagang arigagas katiri na, sa pilitan na. Kung anong paglago ng ano, paglago din ng damo. Pa-extrahan ko aray. Nagaskatre ko na po yung kaputol eh. Kailangan aray ano, lago ay. Oh. Sa isang linggo mga kainsan. Ah, pipitas na po tayo dito ng mga one hundred to one fifty kilos. Ito po yung parami-parami. Oh. Parami-parami ang bunga. Oo. Mansad. Puro mansad.
Ah, uy, utoy, laki utoy, oh. Yan. Ah, ah. Mansad, kukuhanin ko yung plastic. Ayun pa, may nakalimutan pa dun. Oh. Ang laki niyan, utoy. Magang magayan, ang laki din eh. May nakalimutan pa tayo din eh. Mansad ang talong. Pagkakagara pa man din. Yari. Hmm. Yari ang isang bandil. Yeah. Naay pa. Ah, ah. Ari pa, oh. Yan. Pitasan na rin po pala, ari. Yan. Kumusta ka na? Magta-trenta ka na. Wala kang asawa. Ba naman yung ano mga kaisan, sikat sa TikTok yun ah. Tatrenta na daw, wala pa daw asawa. Pambihira. Eh, kung ayaw ang mag-asawa, no? Ayaw daw ang mag-asawa at mahirap ang buhay. Tama nga din naman. La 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 la. Ah, laki na rin. Mansad. Ay. Ah, mga kaisan, yung palay natin. Natungo na po, oh. Gara. Natungo na. Sabi nga nila, tumutungo na. Parang nakakatakot ang humakbang din niya.
Kumusta ka na? Treinta ka na, mag-asawa ka na. Ba naman iyong... Huh! Ay, santing po ang init. Utoy, lagi din utoy. Tating uh, kakaunin. Sa Makalwa, ang dami uli, ano? Mas marami. Are, utoy, hindi ko pa nauli. Are, may isa pa dun, utoy, oh. La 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 la. Ah. Marami pa rin nalilig sa kanila, utoy. Ito na po, susunduin na po natin yung ating mga kinuha. Kinuha po namin ni Yuan, ni Utoy. Maya-maya naman po ay tayo mag-aani na. Palay kay tatay. Yari nga po pala ang sampung kilo. Hmm, may daga ano yun. Ah, meron pa po, paibaba po po tayo, paibaba. Miki, nandadaga ka? Ha? Bunso. Yan, bale po naka forty kilos na pa tayo, pati kahapon. Siguro po sa Makalwa, maramihan na po ito. Isang puno, isang puno po dito, sampung kilo ay sa plastic na ito. ten kilos. Yeah. Miki, ano, kumusta ka? Ha?
Aray, marami. Hmm. Aray. Naay po. Yan, aray. Ha, tambak na po uli. Yeah. Aray po'y tuwing makalawa at tuwing ikatlong araw, makalawa. Tapos mga ilang araw, halos araw-araw na po ulit tayo mamimitas. Pagdami po nito. Gawa ng hindi po natin namamalayan ay ano, yan ang bilis po nilang lumaki. Siguro nga yung ating uh, chicken manure technology mga kainsan. Yun ang nagpapaganda po. Diretso ano na po are, tinor. Oo, yeah. Gara. Utay-utay mga kainsan eh, makakaraos din, yari din na. Oh. Yeah. Ano Milky, napagod ka no? Nandadaga po si Milky ay. Ano bunso, dali. Oh, bunso. Nakahuli ka naman Milky. Ah. Bukas na maaga pipitas ulit tayo. Marami pa ay. Yung mga segunda po na rin. Ay kailangan pong maikaluhan bukas na maaga rin. Hindi ko naman pwedeng pitasin ngayon po, medyo maliit. Sa makalwa naman ay lalaki. Milky? Ano? Kumusta na? Ya, yari na po. Isang bandel. Ah, ten kilos. Yari na po mga kainsan. Ya. Ang ating uh, palay mga kainsan ay ano? Ang ani po ay uh, pitsa kinse ng Abril. Yan. Kalkulasyon na po yan. Tamong. <laughs> Yan ang patubig ng talong. Ano to eh? Wow. Patubig po mga kainsan ng talong.
Patubig po ng talong. Lampasan po yan. Lampasan. Magdamag po yung, magdamag ko po yung uh, padadatnan. Ngayon po ay maghapon, malamig po dito. Hindi ganong kainit. Kaya palam, palampas po ang talong. Para may masipsip po sila. Tapos ay after five uh, days, tatanggal ang, ah, uh, bukas na maga tatanggalan ko. Tapos after five days ko ulit papadatnan. Na hinog-hinog na po ang dulo. Oh. Hinog na. Hmm. Hinog na po. Aba, ay mabigat din po. Eh eh. Ngalay ay. Ah, mga kainsan. Ari po ay pwede na pong anuhin natin. Pwede na pong gulayin na ano, kuhanin, matamisin po. Kaong. Ari po ay inaabang-abangan natin. Yan, mga kainsan, ang kaong. Pwede na po. Baka po bukas or sa makalwa, dadalihin na po natin yan. Ang ating kaong na pinapalaki-laki. Yan. Yan, ang sarap po niyan. Ah, ah, sa salad. Mga kainsan. Ay, nako po. Yan. Kinukuhanan din po natin ng suka yan. Marami pa tong, marami po tayong stock na suka. Yan. Yan. Suka ng iro. Bukas ay Lunes. Ay tamang-tama po pala. Lulutuin ko yan. Yan po ay anong katay. Kailangan po ay bago yan, bago ka maghapay niya, bago mo kawitin, maglalagay ka ng mantika sa buong katawan. Tapos ay doon na sa puno, doon mo na ilalaga para yan, yan ang kati po niyan, para pong kinakagat ka ng langgam, ulandis. Ay ang langgam po sa amin ay ano, ang tawag po ay ulandis at saka kuwitib. Sa iba po ay guyam ata. Sa amin ay kuwitib. Ah, mga kaisan, na ay po pala ang ano, pangmerienda sa baboy. Ito mga ako ng itak. Ito po oh. Maigi din pong pagkain ng baboy po are, meriendahin po nila. Yan. Are po yung kinakain din na binabahog sa atin, gumulang na lang po. Are po, oh, saging damo po are. Yan. Gara na rin sa baboy. Hmm. Pambahog po sa baboy. Yo, busog na yan. Dalawang dahon lang po ay busog na.
Atin pong hihilahin. Yeah. Busog na na rin. Busog na ang dalawang yan. Oh, may pasalubong ako sa inyo. Pananghalian. Saging damo. Are po ay saging damo po ito. Oh. Merindahin. Oh. Dagosi, dagos, dagos, dagos. Oh. Pinapapak na po. Mm. Ah, ah, para pong nakain ng bruhas. Yan mga kaisan. Uh, yan, isang tanaw din ay. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po. Ingat po tayo lahat. Bye-bye.